Kuya Ruben, kuya! Nakita ko kung paano! Kung paano siya nabunggo! Ah! Kuya Ruben! Kuya Ruben! Bilis! Taxi na lang tayo! Taxi na lang para mabilis! Hindi ba siya tingnan? Nasaan?
Ma'am Lenny, pakakwento, pwede niyo pong ikwento kay Attorney Pao kung ano po ang nangyari?
Oh.
Mhm.
Opo.
Ganito po kasi ang nangyari. Pagkita namin sa Sector five sa police station, ah, unang wala pang twenty-four oras, sabi ng police, si Sir Missus na hindi, ma- hindi maabutan ng twenty-four hours, kailangan masitol na kami para yung hindi ma-inquest.
Mhm.
Hindi ma-inquest yung driver.
Bakit? Ano, ano, mag, so, sorry ma'am, ah, clarify ko lang. Gusto niya mag-settle kayo agad?
Ah. Gusto niya na maisitol yung, yung kaso para mapag-usapan sa kumpanya at saka sa ako at saka sa so, si Sir Moises.
Oo. Oo. Pulis po ang nagsabi niyan sa inyo. Bakit po niya sinabi yan sa inyo? Paano pagkakasabi, ma'am? Basin pinipilit ba kayo?
Kasi hindi naman, ma'am. Kasi sabi niya, after sa twenty-four hours, kung hindi kami magkasettle, ma-inquest yung driver.
Mm.
Di ngayon, ang sabi sa ano sa representative sa kumpanya, ma'am, nung unang araw pa lang, sabi niya na gusto nilang sagutin, ma'am, is two hundred thousand lang.
Mhm. Mhm.
I ang bill namin sa purinarya, ma'am, is kasi gi-autopsy siya, one hundred seventy-nine thousand five hundred. So sabi ko, kung yun lang ang ibigay mo sa amin, paano na ang pamilya?
Mhm.
Na wala nang naghanap buhay sa akin, sabi ko, ma'am.
Mhm. Tama.
O, di, natapos na yun, ma'am.
Mhm.
Kinabukasan kita kami uli. Balik kami ng police station.
Mhm.
Sabi ko, alas siyete, ma'am, magkita tayo uli dito.
Mhm.
Sabi nila ng kumpanya, ma'am, hindi, bigyan mo naman ako ng time, ma'am. Bigyan mo ako hanggang alas nuwebe ng umaga.
Okay.
So nag-antay kami, ma'am. Dumating sila sa kumpanya, ma'am, around ten A M.
Mhm.
Nag-antay kami. Pagdating niya, sabi niya, sige, hindi na tayo magpaligoy-ligoy, ma'am. Usap kami. Hindi na tayo magpaligoy-ligoy. Straight to the point, ma'am. Magkano ba talaga ang hingiin mo?
Mhm.
O, sabi ko, pwede ba, ma'am, i-fully paid niyo muna ang bill namin sa purinarya. After that, sabi ko sa kanya, saka na natin pag-usapan ang sa pamilya. Kasi wala nang bumubuhay sa akin eh. Ngayon, ma'am, sabi niya, okay, straight to the point, ma'am, kung magkano talaga ang hingin mo. Sabi ko, four hundred fifty.
Mhm.
Kasi naghanap buhay, ma'am, welder yan, ma'am. May sarili kaming welding shop. one thousand, oh.
Kumbaga at that time. Mm.
Paano na ako? Sabi niya. Sige, okay.
Mm.
Thumbs up siya, ma'am. Okay. Di lumabas siya. Tinawagan siguro niya yung amo niya. After mga forty-five minutes or thirty minutes, bumalik siya sa amin.
Mm.
Sabi niya, ma'am, hindi sasagot yung boss namin.
Mm. Bakit?
Magsampa na lang kayo ng kaso. Totally, ma'am, bumaba siya, ma'am.
Bakit daw po?
Tinalikuran niya kami. Ang patay namin, ma'am, dalawang gabi na sa purinarya, hindi namin naasikaso.
Mm. Mhm.
Dahil nagmatigas sila, ma'am, eh.
Mhm.
Oo.
So hanggang ngayon, ma'am, hindi kayo kinakausap nitong may-ari ng sasakyan?
Yes.
Wala. Kahit anong tawag, text.
Wala, jud, ma'am. Kahit anino.
Wala ding binayaran.
Wala din kahit piso.
Kahit piso.
Opo. Sa totally, sa ngayon, ma'am, malaki pa ang balance ko sa purinarya, thirty-eight thousand.
Okay. Ma'am, naisampa na po ba yung kaso?
Nasa fiscal.
Nasa fiskalya na.
Opo, wala pang ano.
Okay, pero naisampa na natin dahil nasa fiskalya na po iyan.
Ah.
Ano? So, kailan po kaya ang schedule? Wala pang sinabi sa inyo?
Wala pa, ma'am.
Wala pa. Okay. Um, ito pong si Sir Ruben Guinea, ano po yung sinabi niyong trabaho niya kanina? Welder?
Welder, steel fabricator.
Ruben.
May sarili kaming welding shop, ma'am.
Okay. Okay. Ma'am, ito po bang truck driver na ito nakakulong na?
Nakakulong siya, ma'am, pero as of now, hindi ko alam kung nasaan na siya. Kung ano ba siya, naka, oo, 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 oo.
Kung P D L ba siya, kumbaga person deprived of liberty or ano.
Oo. Opo.
Pero yung kumpanya, ma'am, ah, kasama po sa kinasuhan ninyo, tama?
Opo.
Okay, sige, mabuti naman. Ah, meron tayo kasi, Sherry, na registration, O R C R. Ang nakalagay naman dyan, ang may-ari is yung Roper Construction Corporation. So, ang nakausap niyo po ba dito, ma'am, ay si Henry Rosales?
Ano yan siya, ma'am, eh, dispatcher.
So, hindi. Sino po ang nakausap niyo, ma'am, galing po sa ano?
Yung, yung babae, hindi ko nga nakuha yung pangalan niya. Pero yan, yan si Henry, ma'am. Pwede natin yan siyang pipilitin kung sinong pangalan ng babae at saka yung lalaki kasi sila ang nag-contact, ma'am, eh.
Okay. Pero wala naman kayong pinirha, pinirmahan, ma'am, na waiver, walang pinapirma sa inyo.
Wala. Wala. Wala, ma'am. Wala.
Sabi lang magkaso kayo.
Ah.
Okay. So, dahil nagsampa na kayo ng kaso, mabuti po yun at agad-agad niyong naihain yung reklamo niyo sa piskalya. Good afternoon, uh, Sergeant Moises. Nandito po sa tanggapan ngayon ni Senator Raffy sa Wanted sa Radyo, si Ma'am Lenny, ang may bahay po ni uh, Sir Ruben Guinea na naging biktima po ng isang um, yes, ng isang pagbangga po ng truck.
Yes, opo.
Ano. Um, Sir Moises, may nabanggit lang kasi si Ma'am Lenny kanina na pinipilit daw po or na parang sinabi niyo sa kanya na kailangan pong mag-settle sila para po hindi na maghain ng reklamo.
Wala, ma'am. Wala. Sinabi lang na.
Uh, can you explain that more, sir?
Hindi ma'am, na sinabi ko sila, pinakaliwanag, pinaliwanag ko po sa kanila kung di kayo maghahain ng reklamo, dalawa po yan.
Mm.
Kung maghahain po kayo ng reklamo, eh meron tayong twenty-four oras kasi eh yun po yung reglementary period.
Mm.
At kailangan natin ng mga dokumento para may isampa kagad yung kaso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Importante pong, kung wala ko kayong malinaw na pag-uusap, importante pong makapagsampa tayo ng demanda.
Mm-hmm. Uh, uh, nais ko lamang i-clarify, no, uh, Sergeant Moises, and uh, I think this applies to everyone para po informed din kayo. Hindi naman po kinakailangan na makapag-settle po at madaliin ang pamilya ng biktima within twenty-four hours bago po kayo makapaghain ng reklamo.
Yes, opo.
Kasi yun po ang nasabi niyo, sir, eh, na kailangan mag-settle sila within twenty-four hours.
Yes.
Kung hindi, hindi sila makapag-file ng kaso. Tama po ba?
Hindi po, hindi po.
Mm.
Ah, makapag open case po yan. Open case po yan.
Mm.
Ang nangyayari kasi po, pagka na, Na prescribe na prescribe natin yung twenty-four oras yung reglementary period, tapos meron silang usapan na hindi pa malinaw.
Mm. Mm. Mm.
Eh mangyayari po yan, eh maaari pong umuwi yung suspect at hindi at masampahan na lang siya ng ng direct filing or ah, regular filing. Hindi ko naman sinabing hindi masasampahan ng kaso po.
Mm. Okay, kasi yun po ang nakarating kina ma'am. Yun po ang nag, kumbaga yun yung nakarating na mensahe sa kanila na hindi na sila makakapagsampa ng kaso.
Yes.
So, oo.
Hindi po, hindi po. Open case po yan. Open case po yan. Kaya lang, siyempre, iniisip ko kung hindi mag-ayos, eh siyempre, oh, mas may importante po may sampa, kahit pwede naman sila po mag-ayos na nakasampa yung kaso.
Yes. Uh, so Sergeant, ah, hindi yan twenty-four <laughs> hours lang. Ah. May, meron po kasing different, iba-ibang periods yan siya rin eh. May twelve hours, eighteen hours, thirty-six hours.
Yes, opo, opo. Yes.
And in fact, uh, explain ko lang, Sergeant.
Kasi,
In fact, even after thirty-six hours po, hindi po kinakailangan na pilitin ang kung sino mong kapamilya na magsettle dahil maaari po silang mag-file pa rin ng kaso. As you've mentioned, direct filing po sa piskalya. So, wala naman pong problema doon, no, Sergeant. Ini-explain lang po natin para po alam ng ating mga kababayan, pati po nila ma'am, kung bakit po ganun ang naging explanation sa kanila.
yes, opo. Opo, opo, ma'am.
Kasi ang nakarating sa kanila, sir, kailangan twenty-four hours magsettle kayo or, hin- or kung hindi, hindi na tayo makapag-file ng kaso. Ganun po ang nakarating kina ma'am.
Hindi po, hindi po, hindi po yun ang tinuring ko po. Hindi po.
Okay, sige. Uh, Sergeant, ganito po. Ano po ba ang nangyari dito sa kaso na ito? Pa, maaari niyo po bang i-explain sa amin kung nasaan na po ang truck driver? Ano na po ang nangyari sa kaso?
Yes, opo. Eh, meron po yata silang hearing. May dar sasampinahan po sila.
Mm-hmm.
After na ma-inquest po yan, dumating po yung reso, resolution, ng almost three to five days.
Yes.
Then, nag-file po sila ng piyansa.
Mm-hmm.
And then, lumabas po yung piyansa, yung order of release, nandun po sa opisina po.
Okay. Pero ito pong kumpanya, sir, meron po bang lumapit pa sa inyo na baka, um, kasi ang sabi po sa amin ni ma'am, kasama sila sa nakasuhan. Pero syempre, dahil wala naman po tayong kopya nung kanilang complaint sheet mismo or nung affidavit po na meron sila, uh, kasama po ba sa nakasuhan yung may-ari ng kumpanya or presidente po nito? Sino po ba ang nakasuhan natin, sir?
Opo, opo. Kung ano po yung nakapangalan doon sa owner, uh, registered owner ng, ng truck, yun po yung kumpanya nila. Na, nakasama po yan, nakasama po.
Ano pong pangalan, sir, para malinaw lang po sa kaalaman ng lahat?
Rover Construction Corporation.
At ano po ang pangalan, sir, ng may-ari ng Roper Construction Corporation?
Yes. Eh, hindi, hindi ko na po, yung kumpanya lang po. Kasi po, eh, ang, yun lang po yung nakuha ko sa O R C R na na sinubmit sa akin.
Okay. Ito po bang truck driver na ito, sir, ay empleyado po nila o ah, nagsub lang ba yan?
Emple- empleyado yan, sir. Empleyado po. May isang taon na yata nagmamaneho sa kanila.
Empleyado.
Yan, ah, sorry po, ah, sir. Ah, yan din po ba, sir, ay kumbaga nagtat, ah, under po ng City Hall?
Opo, lahat naman po yan. Yung,
Ano ba to? Truck ng basura?
Truck ng basura po.
yes, dump truck yan eh, dump truck.
Ah. So, ito po ay nangyari, ma'am, during umaga ba ito?
Ah,
Hapon?
Parang tanghali, tanghali, tanghali po.
eleven, ka- punong-puno ng basura yung truck nila.
Contractor po ba, sir? Ah, ng City Hall? Or under?
Eh, usually po, di ba, pagka, diyan po kasi kumukuha sa Payatas yan eh, nag-aatid ng, ano, nag,
Mm, usually, pag ganyan nga, naka-contractor yan sa City Hall.
Oo. Nakakontract sa City Hall.
Ma'am, wala lumapit sa inyo na taga City Hall.
Opo. Wala, ma'am.
Okay. Ah, Sergeant, ganito po. Maaari niyo po ba kaming bigyan din ng kopya nung nahain po na reklamo nila Ma'am Lenny para po makita din namin, ma-assess namin kung paano namin sila matutulungan sa piskalya, no?
yes, ma'am.
Oo, although naintindihan namin na, na nakasampa na po yan sa piskalya at again, pending resolution, ah, para po mapasamahan din namin sila sa aming mga reporter pagka nandoon na po sila sa hearing.
Yes. Yes, ma'am.
Nabanggit nyo kasi kanina na magkakaroon na po sila ng hearing.
Ah, titignan ko po doon. Ah, ma'am, ah, ma'am, meron pong kopya dyan si Ma'am Lenny, Lenny Guinea.
May kopya na kayo, ma'am?
Wala pa.
Sir, wala pa daw po. Mm.
Nabigyan ko po. Sige po. Eh, nabigyan ko po yan after ng inquest. Ah, sige. Oh.
Okay.
Kung
Sige, ganito na lang, sir. Oo, kasi um, wala daw sa kanila kopya. So, I'm sure meron naman kayong kopya dyan, sir. Pabigyan na lang din po ng kopya si Ma'am Lenny.
yes, opo.
Police report lang, ma'am.
Yes, opo.
O, police report lang daw meron sila, sir. Eh. So, kailangan din po, meron sila syempre kopya ng ah, kanilang hinain na reklamo. So, ano po ba ang ikinaso natin, sir?
Hmm.
Para po alam din natin kung saan ba patungo ito.
Opo.
Reckless imprudence uh, resulting in homicide.
Okay. Nagkaroon po ba, sir, ng autopsy sa katawan ng biktima na si Sir Ruben or wala po?
Meron po, meron po. Ang nakalagay sa
May autopsy report.
Meron.
autopsy yung traumatic, traumatic chest chest injury, uh, traumatic na nakalagay ito, naka-indicate po doon. Meron po, eh, isa yun sa mga ibibigay ko, uh, buong set po ng dokumento meron sa akin.
Okay. Okay. Ah, sir, siguro last question ko na clarification, no, Sir Moises. Ito pong Roper Construction Corporation, kahit isa sa kanilang mga representatives, wala po ba lumapit sa inyo para tulungan po itong si Ma'am Lenny or ang kanyang pamilya? Wala pong nagkipag-coordinate?
Sa kanila po, sa kanila po. Eh, yung during yung nangyari po kasi nag-uusap po yan, uh, hanggang kinabukasan nag-uusap.
Mm.
Uh,
Uh, eh, ako naman eh, hinihintay ko lang po.
Mm. Ano po sinabi nung taga Roper Construction, sir, nung habang nandyan sila sa presinto?
Uh, Eh, yung ano, representative ang pinapunta, yung, yung si Mister Henry, eh, is, iniisa-isa kasi ni Mister Henry yung mga complainant.
Mm. Ah, so si Henry, si Henry po mismo, sir, ang pumunta?
Opo, opo, yung lalaki po na
Yung lalaki, ma'am.
Yung dispatcher, ma'am?
Henry
Oo. Si Henry, ano nga ang pangalan niya?
Ros- Rosales?
Henry Rosales ang mismong pumunta?
Sales. Opo.
Okay, sige. Maraming salamat po sa inyong panahon ngayong hapon.
Kikinig.
Ma'am, ma'am, um, yung mga taga City Hall, wala ding nakipag-reach out sa
Yes, ma'am. Thank you po.
Wala.
inyo. Kasi technically, uh, nangyari yun during office hours or during work hours nila.
Wala, ma'am. Opo. Mm.
So, titignan din natin yung anggulo na baka meron ding liability ang ating uh, City Hall, ano. Um, ilalapit natin yan kina Mayor Joy. I'm sure kaya naman siguro natin silang tawagan.
Yes, si Mayor Joy. Opo.
Kasi pwedeng ipakan, pwede niyang ipasuspinde actually yung kanilang, uh, kung meron man silang kontrata, no?
Oh.
Kung may kontrata man sila with this uh, company at sila yung nagsusupply ng trucks for pagpagkuha ng basura, pwede nilang ipasuspinde yon temporarily.
Opo. Opo, ma'am. Attorney. Mm.
Uh, pwede din nating paimbestigahan yung nangyaring uh, yung insidente bukod doon sa police report.
Opo.
Syempre, doon yun sa area kumbaga ng uh, Quezon City. So, maaari natin i-coordinate yun with the mayor. And uh, for the information lang din ng pamilya, no, tama naman po kayo, ma'am, na hindi kayo pumayag agad na twenty-four hours ay dapat <laughs> dapat pumirma ka na ng ano, hindi hindi po tama yun, ano.
Opo, attorney. Nanginginig pa nga ako.
Oo, kasi again, kagaya po nung kinaklarify natin with uh, Sergeant Moises and uh, for everyone's information, hindi po required na kayo po ay makipag-settle agad-agad, lalong-lalo na po at sa insidente pong ito ay biglaan, may namatay pa, 'di ba?
What's this? Oh. Oh. Bigla, bigla. Oo. May namatay pa.
Hindi po tama na i- i-urge mo yung pamilya, sige mag-settle ka na para <laughs> ano, para matapos na yan, hindi nasampahan ng kaso.
Oo. Oo. Matapos na yan. Oo.
Mali po talaga yun, ma'am. Yung sinasabi po nila na reglementary period, again, there's twelve hours, eighteen hours, thirty-six hours, depende po sa kung ano po ang ikakaso.
Mm.
At yan po ay oras lamang na inoobserba kung kailan madedetain, hanggang kailan madedetain yung kinakakulong.
Yung? Opo.
Pero hindi po yan nagde-determine, ma'am, ng kung kailan kayo magfa-file ng kaso. Okay, so kapag lumagpas po yung oras kasi na sinasabi nila, maaari pong pakawalan na yung nakakulong na tao.
Oo. twenty-four hours nakakulong.
Tama. So dahil naman po sa insidente na ito, ma'am, ay nakapag-file na po kayo ng kaso, uh, kagaya ng sinabi ni Sergeant Moises, nagkaroon na po ng bail kung sino po yung nakakulong.
Opo.
Ano. Pero tama kayo, ma'am, na ang dapat pong habulin dito is itong Broker.
Kam- kumpanya.
Kumpanya. Oo, kasi
Yun lang ang, uh, yun ang ano ko ma, attorney. Kasi tinalikuran talaga nila kami sa, pinatay nila yung asawa ko.
yes. Mm-mm.
Pagkatapos hindi man lang sila lumingon sa amin kung mapalibing ba o hindi.
Tama.
Oh. Dapat managot sila kasi ang truck nila ang nawalan ng preno.
Okay. Sige ma'am, ganito na lang po. Dahil wala po tayong um, makakausap mula sa Roper Construction at ayaw po talaga nilang sumagot.
Oh.
Ah, siguro magbigay na lang po kayo ng mensahe at ah, I'm sure nanonood po sila ngayon. Ano, ano po ang masasabi ninyo sa Roper Construction?
Oh. Para po sa isang kumpanya sa Roper Construction Corporation nga ang truck nila nawala ng preno, binangga nila yung asawa ko at namatay on the spot. Makiusap po ako, natulungan niyo po ako, masagutin ninyo ang lahat ng bill namin sa purinarya. At saka ang maiwan sa pamilya, magbigay naman kayo ng tulong kasi wala na din akong asawa na bumubuhay sa akin.
Kung ano po ang danyos na mai- maaaring igawad sa inyo ng korte ay kung magkano pa po ang supposedly dapat na earn ni Sir Ruben nung bago po siya mamatay.
Opo. Opo.
So, kung halimbawa fifty-six po siya, tama po ba?
Opo, attorney. Fif- uh, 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 fifty-eight.
Ilang taon na po ba siya noon? fifty-eight. So kung fifty-eight years old siya at ang ah, may computation po kasi yan, ma'am, ah, korte po ang magde-determine yan.
Uh,
Pero yung computation po na yon, bibilangin kung ilang taon pa po supposedly dapat may buhay, life expectancy ng tao.
maka... Mm.
Yung motor, ma'am.
Imo-multiply din po yan kung magkano yung ah, arawan na maaring isweldo at kung ano po yung life ah, expenses din niya all through his remaining lifetime.
Uh,
Tapos yun po ang magiging basehan ng kung magkano po ang i-award din sa inyo ng ating korte. Bukod pa po doon, syempre nandyan ang emotional damage sa kanila. So, meron tayong moral damages, meron tayong exemplary damages, actual damages kung meron po kayo kagaya ng pagbayad sa punerarya, ospital, at tama po kayo na ang maaari nyo pong habulin dito ay ang registered owner na kumpanya po.
opo. Uh,
So, Roper Construction po talaga yan, ma'am.
opo.
So, tututukan po natin itong kaso na ito, ma'am. Ah, magpapakuha po tayo ng mga dokumento na meron na po kayo galing po sa Fiscal's Office para alam din po namin kung saan po namin kayo maaaring tulungan sa investigasyon, ha?
Opo.
Ganun na lang, ma'am. Kasi ah, up to now po, para sa ating mga kapatid, ano, hindi po talaga kami sinasagot ng ah, Roper Construction Corporation. And um, obviously, ah, sila na nga nagsabi, no, mag magkaso ka na lang.
Oh,
Hmm.
'Di ba? Malakas <laughs> malakas ang loob nila na <laughs> oo, parang oh, na, may namatay, magsampa ka na lang ng, ng kaso.
magsampa ka na lang ng kaso. Lakas ang loob nila, ma'am eh. Di sila naawa. May namatay. Oh.
Ano bang klaseng mindset yan, 'di ba? <laughs> Hindi naman tama 'yun. May may nabawian ng buhay. At ah, again, para po sa ating mga nagmamaneho dyan, i- iba yung ingat lamang din po, ano. Wag naman po tayo magkaroon ng ganitong attitude na may nasaktan, may, nas, na, may natamaan kayong property or may namatay po,
Oo, attitude. Mm.
Yung motor, ma'am.
kagaya po sa ganitong ah,
Motor.
Pati yung motor, damage din yung motor.
sitwasyon. O yung motor pa, durog pa yung motor, kasama yun dapat sa babayaran
Durog ang motor eh, yung panghanap buhay namin. Oh.
Ayun nga.
nila.
Oo.
Oo.
Oo, dahil sila ang nakarehistrong owner ng truck kung sino ang nakabangga.
Oo. Nung truck, nakabangga.
Tama.
Opo.
Tama ka dun, ma'am. Sige po. So, ganun na lang po, Miss Lenny, kasi sa ngayon po, hindi po sila sumasagot, pero patuloy po namin silang tatawagan ah, this afternoon din.
Opo. Mm. Opo.
Pasasamahan din namin kayo, ma'am, sa police station para makakuha kayo ng kopya ng sinampa pong kaso.
Opo.
Okay, ganun na lang po muna sa ngayon, ma'am.
Si attorney.
Yes po.
Tapos, may babayaran ba sila sa punerarya or wala naman?
Mayroon pa, ma'am, thirty-eight.
Sige, ma'am, ah, ganito po. Yung remaining, siguro pag-usapan natin sa kabilang booth. Ah,
Oh.
Mhm.
kausapin po kayo nila Mas Odette kung paano po natin isettle yun at kung paano pa po kami makakatulong sa inyo, ma'am, ha?
Saka nagdamag talaga si Congressman sa paghanap ng burol ng asawa ko kasi nag-viral yun, attorney.
Po kami dyan. Opo.
Tapos nakarating daw sila ng
Ah.
Lapit po kayo sa mic, ma'am.
Payatas hanggang alas tres ng madaling araw.
Si Kong Ralph.
Si Kong, oh, si Kong Ralph, eh nahanap, nahanap kami yan, sabi niya, huwag kang mag-alala, Nay, sabi niya, tutulungan kita na mairating sa kamay ni Papa to.
Okay. Mm-mm. Mm. Unfortunately lang today, ano, Shari, um, si Senator Idol Raffy Tulfo po ay ah, nasa isang meeting po. Lahat po ng maaari naming maitulong, ma'am, bibigyan po natin tulong, okay? Yan po, ma'am.
Okay.
Nasa Senado lang po si, Sen-
Opo.
Oo.
si Senator ngayon. Sige, ma- nanay, kausapin ko po kayo sa kabilang studio.
Sige po.
Okay. Salamat po.
Salamat po, ma'am.
Salamat.
Magandang hapon.
Salamat.